Siya ang lalaking bumili ng pinakamahal na pizza na nagkakahalaga ng $1 billion or mahigit 59 billion pesos. Siya si Laszlo Hanyecz na isang programmer at isa sa mga kauna-unahang Bitcoin miner. May 18, 2010, naisipan ni Laszlo na kumain ng pizza dahil nga nagugutom siya, pero ayun nga lang, wala siyang ekstrang pera. Wala nga siyang ibang pera, pero meron nga siyang mga Bitcoin ng mga panahon na yon, kaya nga dito niya naisipan na gamitin nga ito pambayad. Around that time, sobrang baba pa nga nung halaga ng Bitcoin at hindi pa nga ito ginagamit bilang pambayad, pero itong si Laszlo, susubukan nga niya. Nagpost nga siya sa isang forum at ang sabi niya, ibibigay niya yung 10,000 na Bitcoin niya kapalit ng dalawang malaking pizza. Again, sobrang baba pa nga ng halaga ng Bitcoin during this time, kaya kung sino man yung magbibigay ng dalawang pizza, lugi pa nga sila technically nung panahon na yon. Ang araw ang lumipas, wala nga pumansin sa post nga ni Laszlo hanggang sa mag-reply nga dito si Jeremy Sturdivant on May 22, 2010. Sinabi nga ni Jeremy na tatanggapin nga daw niya yung deal at dito na nga siya bumili ng dalawang malaking pizza at hinatid pa nga niya mismo sa bahay nila Laszlo. So ayun na nga, nakuha na nga ni Jeremy yung 10,000 na Bitcoin, tapos nabusog naman sila Laszlo tsaka yung mga anak niya, and masaya naman sila doon hanggang sa lumipas nga yung ilang taon. Ang hindi alam ni Laszlo, sobrang tataas pala yung presyo ng isang Bitcoin na yung dating wala pang isang sentimo, ngayon daang libo na yung halaga. Kung nung 2010 yung 10,000 na Bitcoin niya ay nasa $41 lang, ngayong 2025, nasa $1 billion na sana to at sa kanya sana yon kung tinabi nga lang niya. Yung dating pinangbili lang niya ng dalawang pizza, pwede na siya ngayong bumili ng sandamakmak at baka nga yung mismong pizza branch eh. <laughs> Marami sana siyang pera ngayon, marami sana siyang bahay, maraming kotse, maraming ari-arian, pero ayun nga, wala na sa kanya yung 10,000 na Bitcoin. Dahil nga sa nangyari sa kanya in 2010 with the Bitcoin and the pizza, in-interview nga siya in 2019 kung saan sinabi nga niyang sobrang malaki daw yung naitulong nung ginawa nga niyang ginamit niyang pambayad yung Bitcoin bilang pambayad kasi nga daw na-realize ng mga tao na may value talaga to. Dagdag pa niya, hindi naman daw siya nagsisisi doon sa nangyari at kung ngayon mo daw siguro iisipin, panigurado nakakapanghinayang daw, pero kung panahon daw dati, wala naman daw nakakaalam na tataas yung value nun. Ayon pa sa kanya, para daw sa dalawang malaking pizza, sobra-sobra na daw yung halaga nito kumpara sa halaga ng Bitcoin noong 2010. Sabi pa nga niya, it wasn't like Bitcoins had any value back then, so the idea of trading them for a pizza was incredibly cool. Siyempre, in-interview nga yung nagbigay ng 10,000 na Bitcoin, pero paano naman yung nakatanggap? Na-interview nga din si Jeremy at katulad nga ni Laszlo, ginamit niya lang din daw to pambayad sa mga pang-travel and mga video games, and katulad nga rin ni Laszlo, hindi niya nga rin to nagamit nung tumaas na yung value. Kumbaga nagamit niya to nung nasa wala pang isang sentimo. Kay Mas Laszlo, hindi naman daw siya nanghihinayang na nagastos nga niya yung Bitcoin bago nga tumaas yung value nito kasi nga daw, nagamit naman daw niya to sa mga bagay na nakakapagpasaya sa kanya. Dahil sa nangyaring ito, sineselebrate tuwing May 22 sa kanila yung Bitcoin Pizza Day para alalahanin yung nangyari sa kanilang dalawa. Alaala na nga lang din daw ito kung paano nga nagsimula yung Bitcoin at ano na to sa panahon ngayon. So kayo ba, kung sa inyo nangyari ito ngayon, anong mararamdaman nyo? Comment nyo na lang. Thank you.